What's up mga kabagis? High blood ka na ba sa sobrang taas ng bill mo sa kuryente pero gusto mong kumain ng bopis? Tama ang video na napanood mo kabagis, kaya panoorin mo na ito hanggang sa dulo. Madali pa to sa one two three. Tuturuan tayo ni Mang T. Let's go!
So ayun mga kabagis, meron tayong nabiling kalahating kilong atay balunan. Hugasan nyo lang yan mga kabagis hanggang maalis ang kanyang dirty little secrets.
Yes, yes.
Tapos mga kabagis, pakuluan nyo lang yan. At syempre, itabi natin yung atay at ayaw nating ma-overcook yan. Habang hinihintay natin siyang lumambot, maghanda tayo ng panggisa at tatlong klase ng sili. At syempre mga kabagis, talupan natin yung karot at sibakin nyo lang ng maliliit na parte para mabilis siyang maluto. Balik muna tayo sa ating balon. Isunod nyo lang yung atay at takpan nyo lang ulit.
Basic.
After nun mga kabagis, hiwain nyo lang yan into small little tiny pieces. Baliktad yata. <laughs> Sa mainit na kawali, maglagay lang tayo ng mainit na mantika. At swerte dapat yan eh. Eh, ito lang ang meron kami. Ito na lang. Eh, pag may mekos-mekos nyo na yan, matatanda na kayo eh. Alam nyo na yan. Para lang yan tropa nyo na nakalimot, biglang magchat sa inyo, tapos biglang mangungutang. Okay mga kabagis, lagyan nyo lang yan ng oyster sauce at konting paminta. Margarine mga kabagis. Kung natatabangan kayo mga kabagis, pwede nyo lagyan ng patis.
At mga kabagis, pagkatuyo na yan, parang luha nyo, kakaiyak sa maling tao. Taste test na tayo mga kabagis. Let's go!
So ayun mga kabagis, first bite!
Sobrang solid mga kabagis, kaya subukan nyo na rin to. Siguradong iwas high blood kayo dito kasi manok to eh. At perfect na perfect din siya, mapaulaman o pulutan. Hindi siya kasing mantika nung baboy na version nito. At mga kabagis, lagi ninyong tatandaan, kapag malakas kayong mamulutan, sa handaan dumayo at huwag sa inuman.
Bye-bye!